Hi guys! So, andito tayo sa Barangay Binahaan, Pagbilao, Quezon. Dito tayo sa Fairmills Fast Food Goto. Ito yung aming first stop papunta sa Caramoan. So, kung makikita mo dito sa Fairmills, yung maraming mga high roof van. Yes, may mga ano din dito, kainan. So, yung aming van doon sa may unahan, no? So, tingnan natin kung ano yung makikita natin. So, first, meron ditong comfort room. So, yung comfort room natin, tingnan natin dito. So, nagfe-first stop, meron sa lalaki, usual, and meron sa babae. So, maganda naman yung kanilang comfort room. So, madami po, no? Hanggang dyan. So, dito tayo sa kainan nila. So, punta tayo. Marami tayong dito mapagpilian. So, meron ditong Goto Batangas, Goto Lugaw, 70 with egg, Goto Mami, Okwa 10, egg 15. So, magbabayad po muna pala sa cashier. Magbayad po muna sa loob ng cashier. So, marami rin ditong mga pasalubong. Ito, gusto ko to, oh. Ano ba to? Parang galletas. So, later na. So, ito yung kanilang mga pasalubong. Meron dito espasol. Ito yung mga otap. Ano pa ito? Miniel Bakery. Ayan. Tapos, ayan, ito yung mga biscuit na ano. Oh, ang dami dito yung mga delicacy. Mga hindi na natin ito nakikita masyado sa Manila. So, ito yung sa amin, lubid-lubid to eh. And ito yung ano, sun-dry pansit bato. Ayun, meron pala sila dito. Pag gusto kayo mag-ano. Then they have handicrafts bags. Ito yung kanilang purong sukang tuba na may mga sili na rin po. Ayan, ang dami nilang products dito na binibenta. Ayan, puro mga suka. No? Then meron din silang mga bagoong. Okay, so balik ulit tayo dito sa mga pansit. So meron pa rin pala ditong pansit tabab. Na-miss ko to dito sa ano, sa Quezon. Nakakaano ako dito sa Quezon, yung Pahiyas Festival, nakakain ako. And then, ito pa yung Jacobina. Ayan o, ang liliit no. Sarap siguro nito. Sige, later. Then, we have Oraro biscuits.
And then yung kanilang mga tart. Marami. Uy, ano to? Oh, hindi ko to alam. Wait lang. Basahin natin. So we have Lily's Special Tikoy. Ah, ito yung tikoy nila. Kakaiba guys, oh. Kakaiba yung tikoy nila. Sino na dito mga nakakain nito? Ito sa amin, sa Visayas is pinyato. Ewan ko kung ano ito. 40 pesos. Yung mga mani. And then, oh my God, lady finger. Rooms, ayan. Ah, ito yung kanilang tikoy. Ayan pala yan. Ito masarap to na tikman ko to. Yung tikoy. Sige, later, no? Ayan. So, punta tayo dito sa kanilang kainan. Medyo konti ang tao ngayon. Mas okay. Mas ano, hindi crowded. So, dito magbabayad tayo. So, baka mag-goto lugaw lang ako. So, dito po magbabayad. Goto lugaw. Marami silang ano. Then, may mga ulam din pala sila. So, kahit gabi na, pwede ka kumain kung gutom ka sa biyahe. But anyway, yung iba nilang space, wala nang ano, kasi gabi na. Okay, so, order tayo. Order, order. Ah, nakapila. So, dito, kuha muna tayo ng pambayad. Parang gusto ko lang kumain ng lugaw na may ano, lugaw na may itlog. So, ano ba tawag mo? Lugaw na may itlog. Ayan. So, yan. Magkano po yung ano, yung lugaw na may itlog?
Ate, isang order ng goto mami.
Yung lugaw na may itlog, anong tawag niyo? Apo. Isa lang po. Magkano po? Ah, 70. Ayan. So, nagbayad na tayo.
Isa pong minute.
70. Medyo pricey. Pero marami siguro. So, ayan. So, nakuha na natin yung card natin. So, ito ay Goto Lugaw. So, i-claim na natin siya. So, dito makikita natin kung marami. Kasi 70 eh. Eh, medyo namahalan ako. Anyways, tingnan na lang natin. Sana masarap. So, mahaba pa yung aming ibabiyahe. Nasa 13 hours from Manila to Caramoan. So, kailangan talaga kumain. So, yan, nakapila kami. Ayan.
Pwede mo na yan.
So, yun, titingnan natin. Ah, yun pala yung mga sahog. So, ayan. Hintayin ko yung ano ko ha. Baliktad. Ayan. So, sukat na sukat yung ano nila. Ah, ayan. Yung iba kasi, Goto Mami. Dalawang klase. Goto Lugaw, tsaka Goto Mami. Same price. Ay, wala nang tokwa. So, ayan.
Kuya, ako din.
So, magki-claim na tayo. So, ayan. Parang ano. Ayan yung isa. Yung sabaw. Okay. Goto Lugaw sa akin. Sana malambot yung ano. So, ayan. So, nandito yung mga ang sahog-sahog.
So, meron na silang nakaprepare na ano, pang sahog. Ayan, thank you. So, ganito yung ano, kadami ng kanilang goto lugaw. So, lalagyan ko na siya ngayon ng panimpla. Kung ano yung itsura nito. Ayan. Nalilito na ako. Then, maganda yung lagayan nila kasi ano. Kaso lang di ako nakakakuha. Chili, something. Wala lang sa paninda kong chili. Para lang umanghang. Ayan. Then, may kutsara tayo. Ayan. So, tikman na natin. Let's do the judgment. So, nagsusolo lang ako. Ewan ko na saan mga kasama ko. Ayan. So, tikman na natin kung worth it ba sa 70 pesos. Okay. Ang habol ko lang dito itlog. Ayan, masarap naman guys. Medyo matabang lang. Siguro titimplahan ko na lang siya. Masyadong maraming tubig. Hindi siya yung siksik sana. Sobrang daming tubig. And then, 70 pesos. Wala tayong ibang pagpilian. Dito yung first stop namin eh. So, para sa akin ay mahal po siya. Okay guys, dito lang po muna tayo. Update ko kayo sa susunod kong vlog.